Good morning, good morning mga kaswelo, kaway-kaway. Kumusta po ang lahat? Welcome back po dito sa aking munting YouTube channel, Bay TV Kaswelo. Ako ay nandito po muli sa bukid, as usual. Tuwing umaga ay iniikutan ko yung aking mga alaga. At ito nga ngayon, hawak-hawak ko si Victoria, si Buntis, para ilipat sa madamong lugar. Tapos, bago tayo magtungo ba sa palayan, busog at makababad na sila. So, speaking of palayan, ay kanaldo na lang ang aming babanatan ngayon. Kung hindi namin matapos ngayong araw, malamang bukas po ay, sabi nga ni Naldo, 2 days daw yun. So, depende po sa panahon. Oops! Nauna na sa akin si Victoria. Saan ka ba pupunta? Dito maraming damo ah. Doon tayo sa tabing kalsada. Ay, marami din doon. Eh, kumain na siya ah. So, doon ko to dalhin si Buntis sa tabing kalsada para mamaya pagbalik ko, dito ko na lang ibabad din sa tabing kalsada din. Meron naman dito. Malapit lang. Hindi tayo lalayo. Si Clark nandun na rin sa kabila. Sige. Siguro hanggang bukas kami. Araw po ng Miyerkules ngayon. Sige, mauna ka na. Araw, uy. Araw ng Miyerkules ngayon mga kaswelo. Huwebes bukas, Biyernes. Siguro Biyernes makapag-umpisa na ako. Unang-una kong gagawin ay idugtong ko muna yung mga rafter na gagamitin. Kasi dugtong yun, dalawang ano yun, mahaba kasi yung bahay na yun. So bago tayo mag ano sa tatalon sa ibang gagawin, welding work, tapusin ko muna yung ano, samahan ko muna yung tropa, tapusin muna namin yung aming obligasyon sa palayan bago po kami maghiwalay-hiwalay. Sige. Magpastol muna ako sa kalabaw mga kaswelo. Yun oh. Si Yoyoy. Yoyo in the house. Kasama sila Yoyoy, si Tata, si Andro, tsaka si Pasyo. John Ray.
Schedule nila pala ngayon magbuhos na. Sila tata. Tapos ito na yung pinaabang ko sa kanila. Dito natin isalpak yung tubular na rafter. Bali ano ito? Sa duha, tulo, pat, lima, unom. Anim na rafter. Yan, tibay na yan. Ang sukat ng rafter ng pagitan ay 135, no? Oo, 135. Kaya 135, anim dahil medyo mahaba siya. Ay, mahaba siya dun hanggang dun.
Dive to ba?
6, 11, 11, 11 metros din, no? Ano, no? Ano, no? Kalimot mo ko eh. 11 metros. Ano ba? Taas? No? 11 lagi.
12 mo to.
11 nga rin. Maybe nga rin. Mo lagi. Na 11 meters ang papunta doon mga sulo. Kaya 135 ang aking inano. Anim na rafter.
Uban-uban man.
Yan. Buhos pala sila ngayon sa mga biga. Nagpe-prepare na ng halo si Anro. Ang foreman. Foreman nila si Anro. So ito lang muna daw ang kanilang buhusan dahil wala na silang forma. Putol-putol. Pwede naman yan. Tapos dyan, nandyan na pala yung mga materyales na gagamitin ko. Yun, no. Ano, nandyan na lahat. 2x2, 2x4, tsaka yung gagawin natin sa NEPA, panggilid, 2x6 na zipper lens. Nandyan na lahat. Pwede na akong mag-umpisa anytime, pero tapusin ko muna yung sa palayan bago tayo magdugtong. Total, hindi pa naman sila tapos dito. Kasi aasintahan pa daw nila dyan, doon, pangsapo din. Kasi pina-actual ko sa kanila yung klibe, tapos kung saan hanggan ang ano, ang rafter, doon nila paila nila ng hollow blocks para sapo na rin sa rafter para matibay pati. Kasi mahaba ito, 11 meters, tapos mag Ano pa, magbulada pa ng 80 cm. Gilid-gilid parehas. Kaya mahaba. So tibay na yan mga kaswelo. Nakasampa siya dito sa dalawang ano. Yun, asintahan din yun. Tapos ikapit ko yung mga kabil, mga bakal. Welding. Pati dito. Yan. So nabago pala yung ano nini. Nabago ang design. Yung gusto ng may-ari nini, nabago yung kanyang ano, gustong design. So yan, abangan niyo po mga kaswelo. Yan, nagpe-prepare na sila. Ako bababa na kasi mag prepare na rin ako dahil pupunta ako sa palayan. Yes, malaki-laki ito. Malapad-lapad itong bahay na ito. Kasi nirenovate ito. Ano, kaya natin bububungan soon. Pasyo.
Hey, good morning, good morning mga kaswelo. Wednesday pala ngayon.
Bale.
Ting, ano, timbale.
Bale day.
Engineer.
Engineer. Foreman na, Foreman, Anro.
Bali na sila gapon.
<laughs> Foreman, Anro. Ay, pagunitag pala ninyo, Foreman. Kay Purbida. Di mo pabaliw na na.
Mahago ay. Pikil pre.
Balikan natin si Victoria para pa-swimming. Mainit na oh. Pagdali, buntis. Okay, tungo na ako sa palayan. Siguro hanggang bukas lang kami mga kaswelo kung hindi namin matapos ngayon. Medyo malaki-laki yata yung kay Naldo. Kila Jesus, tulong sila. Ibali, basta malapit na kami. Matapos na kami ngayong week na ito. Dali. Dito ko na siya inilagay. Ano, ay ano dyan, tubig, sapa. Tapos lilim din, ano. Dali. Ah. Tapos si Jason. Galing na tayo doon sa ating ano, bububungan na bahay. So chinek ko yung ano ba, yung nakaabang na. Gawa na nila yung aking pinapagawa. Number 1. Tapos yung ano nga, saka tayo mag-umpisa doon kapag natapos na sa palayan. Nakaready na ang mga materialis ko na in-order ko. Pina-order ko pala. So naghintay na lang sa akin yun na umpisahan. Dugtong muna. Pero palay muna. Sige. Magpa-swimming muna ako sa aking mga alagang hayop bago natin iwan.
Di. Si Jason naman ang aking hila-hila mga kaswelo. Nangaharot ah. Oh, mapakan.
Okay.
Ay!
Ano kasuroy nga rin?
May kuha na, may bisita ah. Ay, tubig ah.
Ikaw mo magbutomba.
Ah.
Ay na oy.
Yun oh. Ang paulam ni Boss Jesus.
Bukanan mo daan eh.
Nilaga na niya kasi pata to. Lalaki ng hiwa ah. Bawi-bawi ang tropa na naman ito. Oh. Naku po. Tapos merong gabi. Ayos. Isang kaldero. Pampapawi sa pagod. Oh.
Doon na ta.
Ah. Ayos. Ano ka paan eh. Ang may-ari ng asyenda si Boss Jesus. Yan ang aming...
Tagay ko na ito.
Ha? Sili?
Sili?
Oo. Lamin ang hang.
Oh, na na.
Yan, dito na kami mga kaswelo.
Hello guys.
Oh.
Ito naman guys, nag-harvest ng palay bago naman ani.
Bago naman ani ba. Last ball trouble. Kaso napakalawak pala nito. Yan oh, hanggang doon sa dulo.
Taas guys.
Pero okay kasi tuyong-tuyo yung lupa. Yan, medyo hindi gaano mahirap loy kay tuyo ang lupa loy, hindi maputik.
Hindi mamaputik eh. Hindi yung katulad sa doon no?
Oo. Doon tayo napalaban loy.
Nung nakaraan.
Tagatuhod no loy no.
Sobrang putik yun. At umuulan.
Yeah. Ayan oh, si Loloy oh.
Init.
Number 1 si Loloy.
At
At ano, tagda na loy kay may ulam naman tayo masarap loy mamaya.
makadagnat.
Nagluto si Boss Jesus ng ano.
Vlog na sa
Boss Jesus ng paa ng baboy. 3 piraso daw yun. Eh, bale. May pampaalis pagod naman. Sabi ko nga sa mga kasamahan ko, pag nakaramdam ng ano na, silong muna.
Kamu naglagit.
Ay, stroke.
Merwin.
Lalo na sa ano ko, yun, ninong ko, yung may edad na, 60 plus na yun. Kaya sabi ko, alalay, alalay lang. Kaya patapos na rin naman tayo. Alalay lang, sinabi ko sa mga kasamahan ko. Alalay lang, Loy, haloy.
Hindi tayo magbilis guys kasi
Oo, mainit masyado.
init, sobrang sakit yung init.
40 degrees na yata.
Maliligo ka, sobrang init pa rin.
Ito na yung ganti, Loy, sa sige ulan. Oh, natuyo na yung palay, oh.
Ganti sa ulan. Yung sobrang ulan yung nakaraan yung November 24.
Yung 19 dito, ulan.
Sige. Tapos din natin to. Mukhang hindi namin matapos ngayong araw, bukas.
Hindi ito matapos ng dalawang araw.
Oo, tutumpukin lang daw namin. Tsaka namin andaran bukas ng umaga. Ah, gapas muna at hakot, tumpok.
Hindi ito matapos ng dalawang araw. Walang araw ito, hindi ito matapos eh. Sobrang malayo na ito, yung inaani namin.
Dandahan lang.
Sobrang matapos.
Ito mga kaswelo, yung aming sitwasyon din eh. Tiis, tiis, tiis lang, kaya kunti na lang. Tali.
Ano natin yun? Tapos kami mag-aani kay kasi yan na, wala nang ani. Sunod naman, balik.
Ah.
Ani, ng palay, magtatanim pa.
Oo.
Dudugmukin pa yung lupa.
Sunod naman tayo magkita sa ano loy, pag ani na ulit.
Dudugmukin pa yung lupa. Yan pa gagawin kami. At pa ligisa naman ng gunting ng traktor.
Ah. Sige. Una ako loy. Malaki-laki pala ito. Usam sa ka hektarya ni. Sa ka hektarya ni no.
Meron na ito, meron na.
Ito nga.
Ano ka sunod?
Aw, di na ito sa ubo. Tumoy.
Ito.
Ha?
Ito taplinin.
Uy. Dako oy. Diretso pala.
O kami yo, itato na yo. Ha?
Ah. Laban lang. Yung aking ninong, oh, naghakot din. 65 years old.
Kilos no? Kilos. Mo. Upat ka tayo? Saka kilo.
Pila edad mo na? Pila edad mo? 60.
70 noy.
Uy, pistula. 70 na pala ito, oh. Makana pa rin. 72. Kaya silong kapag nakaramdam ng init. Delikado. Pero may tubig naman doon sa gilid, may tinapay din.
At meron pa isa yung baba.
Eh.
Ini kaya, wali ya, sini ko to.
Eh, hati-hati tayo.
Silong naman kay ang stroke.
Oh, maestro. Wa tayo ba?
Oo. Inom tubig.
Hadlok kumatay.
Hadlok matay.
Huwag kay maintenance ya. Maintenance. <laughs> Hadlok ko siya, hadlok ko. Hadlok kumatay.
Lalo na daw kay 70 plus na to ninong ko. 70 plus, Loy. Oo.
Kaya gwa na.
Dolpo 60 plus, o 60 sarado.
Hadlok matay. Huwag kay maintenance ya.
Alalay lang.
Kaya gwa di ay di. Wala.
Tumudo na si Ramon, oh. Tingnan natin na, oh. Bilis. Kabilis na. Anong oras tayo uwi, Loy? Mamaya hapon, Loy?
5 sa hapon.
Alas 4:30. Tumawad ka pa, alas 5 daw. Babawi na lang tayo mamaya, Loy, sa mga alas 3. Hindi na kaya init ba?
Hindi na kayo malakas yung init.
Ngayon, alalay lang kay tabi muna tayo, Loy.
Malulong na hapon. At
Ano, tapos na yung isang pitak ko. Sige lang, pa isa-isa lang. Oo. Lilim ang tropa. Napakainit talaga. Ha. Sok-sok.
Easy.
Ha? Oo. Anong oras na, Loy?
11, ay, 11:09.
11:09. Oh, tama na. Kaya medyo malayo-layo pa yung aming lalakaran, mga kaswelo.
Lalakarin.
Doon pa sa kubo namin doon. Kasi doon si Jesus nagluto kasi walang pwesto dyan. Oh, 11, pinaano ko na. Pahinga ko na. Mainit talaga.
Anong masabi niyo, anong masabi sa lahat ng tao ngayon, Garvin, nagba-vlog, Garvin?
Oh, ay, nag-vlog. Ha?
Patuloy lang.
Oo, tuloy-tuloy lang.
Tuloy na kasi ng upload ng video.
Oo. Upload lang ng upload. Kahit walang nanonood, Loy.
Oo.
Upload lang ng upload.
Upload lang.
Basta content natin, ano, marangal naman itong ating ano, Loy.
Yung vlog natin.
Laban naman tayo patas, Loy.
Laban lang tayo. Lahat.
Mag-vlog din daw si Loloy.
Lahat na ng tao.
Ito tayo.
Lahat na yung tao ngayon, nag-vlog na.
Vlog lang ng vlog.
Vlog na. Wala nang gawa ngayon.
Upload lang ng upload.
Kaya nga, sa akin nga, meron nga nag-comment na wala na daw nanonood sa akin at karma na daw sa akin.
Ayan na, uwi na kami para
So, hindi ko naman pinansin yun. Basta ako, upload lang na ako ng upload basta mayroong video.
Oo. Dito sa aming inaanis.
Oo. Kaya salamat sa inyo na nandyan pa rin kayo, nakasuporta pa rin.
Salamat sa binigay na suporta sa inyo.
Oo. Oh, salamat Loy, no.
Oo. Salamat na sa binigay na suporta sa ibang tao na oo.
Wala naman tayong inapakang tao, Loy.
Kahit walang kailangan tao.
Marangal naman natin trabaho, Loy.
Marangal yung ginagawa sa atin.
Trabaho to.
At
Sige.
ito na. Pauwi na kami.
Napakwento tuloy ako. Napakwento tuloy ako ni Luloy.
At ayun na.
Ano muna kami mga kaswelo. Kumbate na!
Mala nagsabaw na ila.
Oh. Sinabudlo, oh. Wow. Sarap, Loy.
Sarap.
Eh, base muna tayo. Yun, oh. Walang kamatayang sabaw. Lah.
Tulong.
Wow, kasarap.
Dami.
Pampawi ng pagod, Loy. Sige, Loy. Kain tayo, Loy.
Oo, kain na.
Kain tayo po.
Na, di naman ang daga ng
Tapos na kaming mananghalian mga kaswelo. Uwi muna ako sandali kasi nagchat yung aming treasurer sa barangay. Meron daw akong pipirmahan. Kailangan daw. Tungkol dun sa aking travel noon nung nagpunta ako sa Cebu ba. Kailangan ng pirma ko. Kaya uwi muna ako.
Yun, lakbay na naman po tayo mga kaswelo. Nandun na yung ating mga kasamahan. Nauna na. Nandun yung ating mga gamit. Tracer. So bukas na lang namin hakutin. Kasi nga hindi nga naman kami makahakot. Ay, hindi makahakot, di makapaandar ngayon. O, malayo. So dyan, safety yung ating gamit dyan. Saka na namin hakutin kapag andar na talaga. Ang aming tatrabahuin ngayon, ang paggapas at paghakot. Tumpukin, tapos tabunan. Kinabukasan na namin paandaran. Dahil konti na lang kami. Ilan? Konti na lang din. Init. Medyo malayo-layo yung aking lalakaran mga silon dun sa tawid pa. Nauna na sila. Pero alauna pa naman. Tingnan natin. Sakto alauna oh. Ay 1:18. Alauna 18. Grabe init mga aswelo ah. 40 Celsius yata. 39. Layo-layo na. Medyo malayo-layo na yung aming hakutan. Doon.
2,000 years later.
Yun oh. Time check, Loy. 4:34 ng hapon na. So, pahinga na ang tropa. Dahil hindi na, ano na. Pahinga na ba? Ay hapon na. So, meron pang hindi nagapas mga swelo oh. Pero marami-rami din ang aming nadali.
Tabunan mo ng dayami, Loy. Tinabunan muna namin ng trapal.
At hindi mabasa sa
Para hindi mabasa sa ulan. Sige.
Kung umulan, hindi mabasa. Yung baba ra mabasa ba?
Okay, dagami, dagami. Panatog eh. Ayan. Pahinga na mga kaswelo. Bukas na kami magdala ng gamit dito. Kasi liblib dito sa lugar na ito. Walang bahay, ayan o. Para safety yung gamit.
Dali naman gamit.
Bukas, matapos namin to. Travel namin yung gamit. Kasi last ball na nga ito bukas.
Huwag niyo kalimutan na mag-follow, subscribe.
Yun. Yun, Subscribe daw kayo po sa
Huwag niyo kalimutan. Facebook channel.
YouTube channel ni Bay TV Kaswelo. Sabi ni Loloy. Tara, Loy. Ay, nandun na sila oh.
Huwag niyo kalimutan. Okay guys, uwi na kami.
Uwi na kami mga kaswelo.
Hapon na. At bukas naman, ulit trabaho.
Magmimerienda yata tayo, Loy. Meron merienda doon, Loy.
Last ball na lang.
Yung tira kaninang ulam.
Tira yung Kaning
Maraming ulam eh. Tira. Karneng baboy ba? Pata. Tara.
Kaniyang umaga. Ay kaniyang udto ng
Kaniyang <laughs> Oh, kaniyang udto.
udto. Ito.
Solve! Ang maghapon, hagad na naman.
Uwi na.
Pwede ra mga utang.
Merenda, merenda. Loy, tara Loy. Oh, may sabaw pa oh.
Oh, sige.
Ah, pampapawi sa pagod ni Loloy. Napagod na si Loloy.
Lolo titing dudong.
Loloy Titing.
Lo titing yun, motong.
Loloy, mo sudan Loy oh. Kinaubo na taloy.
Lolo.